I think guys, nandito na po lahat ng gusto ko sa isang smartphone at ipagpapalit ko ang malakas sa gaming phone dito guys sa smartphone na to. Dahil marami ng malakas na smartphone na lumabas sa may kulang 20,000 na SRP. Nandiyan sila Infinix GT 20 Pro, isa sa pinaka budget friendly na gaming phone na mayroong magandang display, magandang design, at malakas sa performance. Ang kaso wala dito guys yung hinanap ko sa isang smartphone dito sa mga smartphone na Transsion. Even kay Tecno guys, balak ko sanang gamitin ang Tecno Camon 30 Premier nung unang labas nga niya dahil napakataas ng kanyang storage at napaka-versatile guys ng kanyang camera. Meron po siyang 50 megapixel na periscope na camera. Actually, apat na 50 megapixel po yan. Tatlo sa may likod at isa sa may front selfie camera niya. At gusto ko sanang ma-experience yung ganitong klase ng camera. Ang problema guys, same nga ng Infinix GT 20 Pro, itong user interface kay si Tecno ay ang malaking dahilan kung bakit hindi ko po gagamitin ng mga smartphone nila Transsion. Gaano man kalakas sa mga processor nila at gaano man po kaganda ang camera at gaano man kaganda ang display at gaano man kabilis mag-charge. Dahil wala po sa mga Transsion ng mga smartphone yung number one reason kung bakit ko po gagamitin ng isang smartphone as personal na smartphone. Sa display naman guys, sa mga modern na mga smartphone ngayon, hindi naman na tayo makakapili ng pangit ngayon. Dahil majority ng mga smartphone sa mga kulang 20K ng mga SRP, eh talagang magaganda na mga display. Meron na po sila mga AMOLED display, meron at least 120 Hz sa refresh rate, tapos naka Full HD Plus na ng mga resolution. Samsung guys, ang pinakaunang Android smartphone ko nung panahon pa ng Galaxy S3. Pero wala pa tayong pambili ng Galaxy S3 dati, dahil napakamahal pa po nun. At hanggang panahon guys ang Galaxy S21 Ultra, still Samsung pa rin po ang gamit ko. At nung nakita ko guys na napakaganda ng quality sa may video guys ng iPhone, ayun guys yung number one reason kung bakit po ako nag-iPhone ngayon. Dahil ginagamit ko nga po siya pang video ngayon at pang edit ng mga video ko. Kaya po ako nag-iPhone. Dahil gaano man kalakas yung mga Android na mga smartphone ngayon, eh iba pa rin guys. Iba pa rin ang optimization ng iPhone. Actually guys, meron akong dalawang smartphone brands lang na ginamit nung panahon sumisikat pa lang sila Poco, saka sila Xiaomi. Dahil nung panahon guys na naboboring na po ako sa Samsung, eh isang brand lang po ako nakita ko na sa tingin ko magugustuhan ko rin. Yun guys yung panahon naman ni Huawei. Dahil napaka-smooth din guys gamitin ng mga Huawei na mga smartphone at ang number one reason kung bakit ko nagustuhan yung mga Huawei guys is yung Leica na camera nila. Napakaganda guys ng mga camera nila Huawei dati. Kaso naban nga lang po sila guys ng US kaya tumigil na rin akong gumamit ng Huawei. At ang pinalit ko po guys sa mga Huawei na mga smartphone is Xiaomi na mga smartphone naman. Panahon guys ng Poco F1, nakagamit po ako ng smartphone na yon. Dahil sobrang curious po ako sa may Poco F1 dahil napakaganda nga nung kanyang specs pero napakamura nung kanyang presyo. Pero still guys, nakagamit man ako ng mga Huawei na mga smartphone at Xiaomi na mga smartphone, eh still bumalik pa rin po ako sa may Samsung. At after nga ng Samsung guys, eh iPhone na po ako nagamit ko hanggang ngayon po. At sa daming nasubukan ko nga ng mga smartphone ngayon, eh meron talagang isang smartphone na gustong masubukan. Yun guys yung mga Google na mga smartphone.
Ang kaso nga lang wala po silang global release. US release lang po sila at masyado pa rin mahal noong mga panahon nga na yon. Gusto ko talaga guys makagamit ng stock Android na meron napakagandang specs. Dahil ano pa nga panahon na yan, eh Samsung phone talaga ang mga ganda. Ang kaso lang, hindi po naka-stock Android ang mga Samsung na mga smartphone. At isa pang smartphone guys na talagang pinangarap ko dati na hindi ko rin nakuha guys is yung OnePlus 7 Pro. Dahil napakaganda nung kanyang display guys nung panahon na yon. Naka full display po siya, walang notch at walang teardrop notch. Dahil naka pop-up selfie camera po yon. Wala akong problema doon kahit naka motorized selfie camera yon. Dahil hindi naman po ako madalas gumamit ng selfie camera. At para sa akin, napakaganda ng display ng smartphone na yon. Hanggang ngayon guys, gustong gusto ko pa rin ang smartphone na yon. At ngayon nga guys, dumating yung smartphone na to at nagulat ako kung gaano siyang kaganda. Ibang-iba siya guys kung magagamit siya sa may personal. Lalong-lalo kung i-compare mo siya sa mga Transsion na mga smartphone. Naka-almost stock Android nga guys ang smartphone na to, pero meron po siyang magandang customization dito sa may user interface niya. At ito guys yung wala sa mga smartphone nila Infinix, nila Tecno, or even kay Poco. At pagpapalit ko guys ang malakas sa specs, dito sa saktuhan lang ang specs, pero napakaganda guys ang UI niya. Hindi ko pa nagagawa ng review ang smartphone na to, dahil nga nung una lumabas to, eh hindi ko pa siya ganun ka-afford. Kaya naman na meron nagbenta sa akin guys ng 15,000 lang ng brand new, eh kinuha ko na po siya agad. Dahil meron pa po siyang 18,000 na SRP noong unang labas nga po niya. Ang kaso lang guys, masyado siya agad na naluma agad dahil meron nga agad na lumabas sa bagong version. Ilang buwan ko nang gamit ang smartphone na to at kahit marami na lumabas na mas malalakas dito at mas magaganda, eh hindi ko pa rin siya pagpapalit. Dahil sa napaka-fluid at napaka-smooth at napaka-snappy itong smartphone na to na si Nothing Phone 2A. Gusto ko sana guys yung Nothing Phone 2 pang personal phone, kaso napakamahal pa niya sa may around 30K na presyo. Kaya dito muna tayo sa may Phone 2A, saktuhan lang yung kanyang specs, pero panalo talaga yung kanyang UI na napakaganda. At sakto guys, habang ginagawa ko ngayong review ng smartphone na to, eh nagkaroon po siya ng Nothing OS 3.0 na update. Android 15 update po yan. Kaya kamusta naman yung ibang mga smartphone brands dyan? Kung magkakaroon pa ba ng Android 15 ngayong 2024 o baka 2025 na sila magkaroon. Sa totoo lang guys, pagkagamit mo ang smartphone na to, hindi mo siya pagkakamalang mid-range na processor lang. Dahil meron nga siyang Dimensity 7200 Pro na 5G na processor. Eh parang flagship guys yung kanyang performance. Sa sobrang smooth at sobrang ganda ng Nothing OS. Halos wala siyang bloatware, kaya talaga napakalinis ang paggamit sa smartphone na to. Alam niyo naman guys na fan ako ng mga color white na mga smartphone. Ang kaso wala na rin po ako nagawa. Dahil nga color black lang yung available nung panahon nga na yon. Sa may build quality niya is meron siyang Corning Gorilla Glass 5 na protection sa may display niya. With plastic frame lang at plastic back lang siya.
Pero okay naman ang likod niya. Nilagyan ko na lang siya ng case para safe pa din at iwas gasgas. Hindi na talaga ganun kagandahan yung color black para sa akin. Sa camera, naka dual 50 megapixel siya with 50 megapixel ultra wide, saka 50 megapixel ang main camera, saka 32 megapixel na front selfie camera. Satisfied naman ako dito guys. Ito yung mga sample picture natin. Malinaw naman siya at maganda naman ang color reproduction niya at color accurate naman. Pero I think guys, kung i-compare natin to sa ibang mga smartphone na mga nakapokus sa camera, I think mas maganda yung ibang smartphone na yon compare nga dito kay Nothing Phone 2a. Pero I think guys, magugustuhan to ng mga mahilig magpicture din ng ultra wide dahil naka 50 megapixel nga yan. Dahil yung ibang mga nasubukan ko na merong ultra wide, eh minsan distorted po yung mga picture nila pagka ultra wide yung gamit natin. Pero itong si Nothing Phone 2a, eh maganda pa rin po yung kuha niya. Sa may video naman, meron po siyang 4K video dyan. Ito po yung sample natin. Pero hanggang 30 FPS lang po siya pwede. Magagamit na natin guys ng 60 FPS kung 1080p lang po yung resolution natin. Overall guys, para sa akin okay naman yung kanyang camera. Decent naman yan para sa mga katulad ko na hindi naman camera ang focus. Basta ang kailangan ko lang is magandang UI at yung mabilis gamitin. Naka Dimensity 7200 Pro 5G na processor yan at I think madalas natin makikita ang processor na yan ngayong 2025. Dahil baka yung magiging processor guys ng Poco X7. Ayan guys yung kanyang magiging processor. Bigyan ko na kayo ng idea sa magiging performance niya sa may gaming. Asahan natin pwede naman yan sa may Warzone Mobile, pero low graphics lang po siya. Pero smooth naman siya kahit papano. Mas okay to sa ibang games like ng Call of Duty Mobile or ng Mobile Legends. Itong si Nothing Phone 2a, nagustuhan ko lang po yung smartphone na to dahil sa magandang UI niya. Pero still guys, hindi perfect ang smartphone na to. Dahil para sa may 18K nga na kanyang SRP is naka 128 lang po yung kanyang storage. Tapos wala po siyang charger na kasama sa box. Cable lang po yung kasama niya. At wala rin pong case na kasama. Yan lang guys yung kulang sa may smartphone na yan. Pero meron naman siyang mas mataas na version. Pero syempre mas mahal yon. Pero mas okay sana next year kung magkakaroon pa ng panibagong version niyan. Eh at least sana 256 GB na yung kanyang maging storage sa pinaka-base model niya. If ever pala guys, namamahalan po kayo sa smartphone na to at gusto nyo guys ng ganitong klase ng UI na napakaganda nga. Nandyan din guys si CMF Phone 1 na merong 15K na SRP. Pero madalas guys nagsesale po siya ng around 13,000 lang. Same processor po guys ang dalawang smartphone na yan at maganda rin yung UI nila. Pero magkaiba guys ang target market ng dalawang smartphone na yan. Dahil modular nga po itong si CMF Phone 1. Ang kaso lang masyadong mahal yung mga accessories na binebenta sa kanya. Kaya sa daming lumabas sa smartphone ngayon 2024, sa mga kulang 20K na mga SRP, eto lang guys ang nag-iisang smartphone na gagamitin ko. Maybe hanggang next year pa, hanggang sa hindi siya nagkakaroon ng bagong version sa mas murang presyo. I think goods muna ako rito sa Nothing Phone 2a. Kayo guys, ano ang best phone para sa inyo? Comment na lang po kayo dyan sa may comment section. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!